Kakalabas lang namin galing work at saktong-sakto nagutom kami, kaya kakain kami ngayon sa labas. Chicken kabsa lang ang balak namin kainin, kaya agad-agad lumipad ang aming team patungo kung saan maraming restaurant na kabsahan. Medyo matagal kami nakapasok sa napili naming restaurant, guys, kasi marami pang kumakain at wala pang bakante, kaya nagtambay muna kami sa labas habang nag-aantay.
7 seconds later.
At dahil may bakante na, umatake na kami, guys. Bago pala kami umorder, guys, patingin-tingin muna kami ng mga available menu nila. Pero ang balak talaga, isang putahe lang ang bibilhin. Ito na po yung na-order namin, guys, tig-isang 1/4 na sinugbang manok, may free sibuyas pa. Ilang minuto lang naman namin binanatan to, guys, tas ubos agad. Satisfied din naman kami sa luto nila, so for sure babalik-balikan namin to.
Say hi.
Thanks for coming, kuya.
Aywa.
Bye, bye.
At bago pala kami uwi ng bahay, guys, maghanap lang po muna kami ng tindahan ng chai. Tas pagkatapos magpo-photoshoot lang saglit, tas diretso uwi.
Oo.